Sa sitaw daw ay sixty ang kilo. six hundred po to, ten kilos po to. Dito daw sa patula ay ano, uh, thirty-five daw ang kilo, thirty-five. So three hundred fifty po yan, ten kilos po yan. Patulang talim. Dito po sa puso ay ano, fifteen lang daw ang kilo. So one fifty po yan. ten kilos po yan. Puso na saging saba. Dito na four hundred twenty. So forty-two ang kilo ng talong. Bagyo beans ay fifty-five daw ang kilo. So five hundred fifty po yan. ten kilos po to, ten kilos. fifty ang kilo ng okra. fifty. So five hundred po yan. Uh, ten kilos po ang laman niya. Dito po sa patulang kinis. Sa patulang kinis. So, patula ay three hundred to isang bundle. So nasa thirty lang ang kilo. So po daw ay two hundred. two hundred ang isang bundle.
two hundred na lang sa bundle.
Ito daw ay seven twenty oh. ten kilo laman ito, no? Ay, nasa eleven. seven hundred twenty sa repolyo. Dito daw ay four hundred. four hundred daw to. four hundred to isang bundle ng botsoy, yung ano, Chinese pechay. Tapos dito ay three hundred. three hundred dito sa mustasa. Sa kinsay ay one eighty daw ang kilo, one eighty. Tapos dito two hundred. two hundred? two hundred dito sa ano, sa spring onion. Dito two hundred dito, boss. two hundred. two hundred daw dito ang kilo. Dito po ay uh, twenty-eight daw ang kilo. twenty-eight daw dito ang kilo ng papayang hinog. twenty-eight. So two hundred eighty po yan ang isang bundle. So, so ano, ten kilos po yan. Dito po sa siling green, mahaba po to. Uh, binigay po sa atin ng fifty. So five hundred po isang bundle niya.
Kita ko na yung bag na lala. Ah, nakita mong nagpatak.
thirty-five daw dito. Davao to Davao. thirty-five ang kilo ng sabang Davao. Dito po sa ano, Natundan ay forty-five daw ang kilo. forty-five ang kilo ng Natundan saging.
Ito po eight hundred po to, eight hundred twenty-five kilos po ang laman nito. twenty-five kilos ang laman itong sayote. eight hundred. Dito po ay one thousand, one thousand four hundred fifty. So one hundred forty-five ang kilo. Ang patatas. Ito po ay seven hundred fifty. ten kilos lang ang laman nito. Repolyo, seven hundred fifty, ten kilos. Morning. Nandito po tayo. Ay, mga kaibigan natin. Ayan. Hello, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Ayun, magkape muna tayo dito. So, kapeng barako. Kapeng barakong matapang. <laughs> Ang pinagmamalaki ng Batangas, ng Batanggenyo. Barako. Napakasarap. Ito daw dito sa gabi. Malalaking gabi to. three fifty, so thirty-five ang kilo. five fifty. five fifty sa kamote. five fifty ang kilo. Shout out po, nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Mga kalingap. Good morning. one hundred po dito, three hundred. So isang bundle. Pechay Tagalog po. Sa Tokwa, three eighty po to, three eighty. one hundred pesos po ang laman nito. one hundred pesos Tokwa. Yung isang lata po, three eighty. three hundred eighty. Kilos to, ten kilos. Uh, dito po, ten, uh, nine hundred daw, nine hundred. So ninety lang ang kilo sa sibuyas na pula. So good morning po. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo nag-update ng mga presyohan ng mga gulay, mga kondo. So yun, thank you. Kalabasa po ay thirty daw, thirty ang kilo ng kalabasa. Sa dragon fruits, dragon fruits ay sixty daw ang kilo.
Oh, yan na lang, dadalwa na.
sixty ang kilo. fifty daw ang kilo ng kalamansi. Yan, one. isang libo yan ano? twenty kilos. Dito daw ay eight hundred, so eighty ang kilo ng luya. Malalaki po to, oh. eighty ang kilo. Dito po ay binigay po sa atin ng five hundred. So fifty ang kilo. Dito po ay eighty sa good eating luya. Dito po ay forty ang kilo sa pipino. forty ang kilo. four hundred po yan, ten kilos pa laman yan. Lalaki ng kamatis, one five daw. seventy-five ang kilo, no? seventy-five. twenty kilos yan, di ba? Oh, nasa seventy-five ang kilo. Kamatis, one. Dito po sa ampalaya ay forty-five. forty-five ang kilo. forty-five. So, four hundred fifty po yan. So, ten kilos pa laman yan. Shout out po. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas.
Ito yung mga kalingap, ito po yung mga in-update natin. Shout out, kaway ka kuya. Sino pangalan mo kuya?
Chito.
Chito. Oh, shout out kay Kuya Chito. Yan ang kargador natin ngayon. Dito nga pala sa talong ay na binigay po sa atin ng twenty lang ang kilo niyan. twenty ang kilo. Hindi po ganong good yan ha. Yung, yung pong tatawagin nila ay semi-good. Pero maganda naman itong talong na to. Mga kalingap, ito lang yung mga in-update natin, no? So medyo marami rin po to. So mga kalingap, so yung kahit papaano mga, mga, mga kaundo ay inaihatid ko sa inyo ang mga presyuhan ng mga gulay mga kaundo dito sa Tanauan, Batangas. So shout out po so dito po sa trading po sa Barangay Sambat. So good morning! Mga kalingap, uh, bagamat hindi man lahat ng gulay ay naihatid ko sa inyo, so kahit papaano ay kahit papaano po ay naihatid ko sa inyo mga ilang-ilang gulay. So mga kaundo, maraming salamat. Yan po ang presyuhan. Base lamang doon sa ating mga pagkakabili o pagkakahango, no? So maraming salamat. Dito nga pala sa tinapa. Ito po ang tinapa. Dito po sa tinapa ay ano po to? Uh, one sixty po ang kilo. one sixty. Kaya mga kalingap, pauwi na po tayo. Okay. Morning po. Pauwi na po tayo. Pauwi na po tayo ng Laguna. Good morning. Good morning po. Pauwi na po tayo. Let's go! <laughs> Let's go! Pauwi na, pauwi na. Good morning! Thank you! Thank you po sa inyong lahat. Shout out po. Shout out sa lahat. Mga kalingap, shout out po. Thank you! Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Papasok po tayo dyan sa Star Toll. Okay. Yan. Mm. <laughs> Okay. Good morning po. Good morning. <laughs> Good morning.
Good morning! Good morning po sa inyo lahat. So yung mga kalingap, nandito na po tayo, naka-exit na po tayo. Nandito na po tayo sa Barangay Pulo. So yun. Galing po tayo sa Tanauan, Batangas. Ang linis ng kalsada. <laughs> Walang traffic.
Few moments later.
Mga kalingap, nandito na po tayo sa pwesto. So, good morning po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Thank you sa pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Okay. Good morning. Ayun. Tapos na tayo na naman magbaba.
Ano dito? thirty-six po.
Ayan na. Hello. Hello. Kiss mo.
one hundred po ang kilo.
Mga kalingap, nandito na po tayo. So, nakauwi na po tayo. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. At yon, ah, uh, yun mga kalingap, ah, hanggang dito na lang muna ating video. So, maraming salamat sa pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas. So muli, uh, yun, maraming salamat lalo na kay Kuya Val Santos Matubang and kay Ate Edna Vlogs and Kalingap Rabs. So maraming salamat po, uh, thank you po, at ako po ay naging bahagi ng Team Kalingap. So maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Thank you po sa suporta. Suportahan po natin Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab and Ate Edna Vlogs. So maraming salamat lahat ng Kalingap Partners and Reactor. So maraming salamat. Lagi po natin suportahan ang Team Kalingap. So yan, shout out po sa ating lahat. Thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta. Okay, hanggang dito lang muna yung video. So maraming salamat. At tabayan ko sana naman tayo mag-update ng mga presyo ng mga gulay, mga koda. Yun, thank you.